So pari guys, ako nga pala si Phastaboyy at tayo nga pala ngayon maglalaro ng Hide or Die. So ano pang hinihintay natin? Umpisa na natin to. Let's go! Yes! So nandito na tayo sa laro at maglalaro tayo dito. Sana maging magaling tayong hider o seeker. Okay, so ano, nandito muna tayo. Dito tayo lakad-lakad. Ano kayang mag-boot na tayo? Tara, mag-boot na tayo ng ano. Mag-boat na tayo. Ay, anong nangyari? Anong nangyari? Tara, mag-boat na lang tayo. Yun, no, magbo-boat na tayo. Ay, hindi pala dyan yun. Doon pala. Namali tayo ng daanan. <laughs> Hehehe. So, yun. Tayo ay pupunta na sa pagbubutuhan natin. Alam nyo ba guys na kaya matagal ako nakapag-upload kasi ano, nagkasakit kasi ako eh. Alam nyo na, umaaraw, umuulan. Umaaraw, umuulan. Ganun ang nangyari kaya Kaya tayo nagkasakit. Kaya ngayon lang tayo makakapag-upload. Kita nyo naman yung last video natin, oy. Ang dami ko pang daldal. Hider na pala ako, so uh, magtatago na tayo. Ako kung maging upuan na lang tayo, maging upuan. Para hindi pansin. Hindi, maging basurahan na lang tayo. Para hindi tayo mapansin, yun, no. Tatago dito sa puno. Ay, sobrang pansin. Mag-upuan na lang tayo, kaya tayo. Sige, mag-upuan na lang tayo. Para dyan. Yan, hiharap natin dyan. Tapos ganyan. Tapos ilak natin. Para hindi tayo mahuli. Tama nga pala ang ating desisyon na ilalak natin. Tamang tama to, pre. So yun, mangantay lang tayo dito. Hi. May kukwento nga pala ako sa inyo. Yung last upload ko ata, Strongest Battlegrounds ata yun. Matagal na yun, di ba? ten days o eleven days. Hindi ko alam kung ano na yun. Nakakaisang linggo na. So yun oh, may papalapit sa atin. May papalapit na parak. Yun oh, may parak dun oh. Kailangan natin mag-ingat dito. Kailangan di tayo mapansin. Kailangan tayo ay manalo. Yun lang dapat ang ating inaasahan dito. Kailangan nating manalo. Kasi, oh, yun oh, naka-revolver na tayo. Kasi guys, matagal ko na tong nilalaro. Simula nung nagkasakit ako, nilaro ko to. Diba, nag, ano ko, nagkaubo ako tas sipon ko. Kaya garini ang aking boses kasi nagkaubo at nagkasipon ako. Ngayon lang ako anong gumaling. Kaya ngayon lang din tayo makakapag-upload. So, yun. Basta. Yun lang. So, maglaro na tayo dito. Naboboring na ako dito naka-upo lang. Naupo lang tayo dito. Ay, upo. Uy, ano yan? Ba't may red na tinuturo tayo kung nasan tayo nakatago? Ang duga naman ng laro na to. Napakaduga nyo. Ano kayo, gumagamit kayo ng ganun para mahuli kami? Yun oh, may, pa may parak na dun, may parak dun oh. May parak na nakatayo, may hawak na baril. Kailangan natin mag-ingat dyan. Dapat hindi tayo mahuhuli. <laughs> Hehehe. Kasi delikado yung mga parak na yan. Pag tayo binaril, wala na. Game over. Balik ulit sa dati. Kaya so ngayong gumaling na ako, bumalik na ang dati kong distansya. Bumalik na ang dati kong lakas sa paglalaro ng Roblox. Roblox tawag ko guys, basta Roblox tas Roblox.
Parehas lang din ang nagmay-ari niyan. Roblox o Roblox, pwede na yan. Parehas na lamang ang ano eh, yung may-ari. Kaya pwede na. Dito muna tayo, ang daldal ko naman ah. Ngayon gumaling lang ako, sobrang daldal ko na naman. Hay, naku naman nito. Sana tayo na manalo. Round over na oh. O yun oh. Victory. Nanalo tayo. Tayo kasi si magaling na tao. Yun oh. Nanalo tayo sa unang round, kaya sa pangalawang round dapat manalo tayo ulit. So yun, nandito na tayo ulit at magbuboto na ulit tayo ng map. Kaya yan, magboboto na tayo ulit. <laughs> Haha. Tara, magboto tayo. Punta tayo doon sa vote an at para mag-vote. Magvo-vote tayo. Dito tayo sa mansion para magaling. Dito tayo para hindi tayo matatalo kasi alam ko yung mga pasiko-siko dun sa mansion eh. Huwag na lang kayong maingay. Hehe. Kaya naman tayo ay mag-umpisa na. seven, six, five, four, three. Oh, yun, nag-umpisa na. Hindi ko papalilang ha. Ano tayo dito? Ano, um, ano kaya tayo? Hider sana. Ayun, hider. Sarap. Yun oh, hider tayo. Magiging damo tayo ngayon. Magiging damo tayo. Saan tayo magtatago? Ay, nako, hindi, wala akong mahanap. Wala akong mahanap na pagtaguan. Ay, ito na lang. Ito na lang ang magiging morph ko. Ganda-ganda rin to. Tatabi tayo dito. Dapat yung hindi tayo mapapansin. Dito mukhang napapansin pa rin tayo dito. Ayoko dyan, mukhang mapapansin pa rin tayo dito. So, siguro, siguro, subukan natin. Kung kayo kung doon tayo sa gitna para ano, para hindi tayo mapansin. Ay, kaya nga dito na tayo. Sige, lock mo na yan. Yan oh. So yun, pwede na rin yan. Tara na. Dito na lang tayo. Para malupit. So tara. Ito lang tayo para hindi tayo mahuli. Yung mga ano, yung mga seeker nandun, oh, sobrang layo nila sa atin. Uy, yan na naman yung red dot. Mga ano naman tayo niyan, mayayari na naman tayo. Dapat hindi tayo mayari dahil tayo ay magaling. Yan dapat ang nangyayari. Huwag yung mayayari. Yun oh, dapat hindi tayo mayayari dito sa larong ito dahil laro lang to, pambata lang to. Kaya hindi dapat tayo madali. Pasensya na kayo sa ano ko, sa background ko kasi maingay dito sa paligid-ligid ko. May mga, may mga chismosa na naman dito par. Kasi sa labas ako ng bahay namin nagre-record. Alam nyo na, maraming chismosa dito kaya yun na. Dami-dami chismosa dito, pinag-uusapan nila ako. Ano ko, ako, vlogger na bata daw ako. Okay lang yan. At least, may ano, may, ang tawag nung hirap man English. At least, may kinalilibangan, may pinaglilibangan ako. Yun, may pumunta dito, may pumupunta dito. Tinuturo niya tayo sa sheriff, tinuturo niya tayo, tinuturo niya tayo. Tinuturo niya tayo sa seeker. Naku po, munti, muntikan na ako mayari.
Yo, munti ka na tayong mayari, idol. Abangan nyo po yung open cam ko sa next video ko na po. Mag-open cam na po ako. Mag-face reveal na tayo. Ipapakita na natin yung handsome face. <laughs> So yun, dapat hindi tayo mahuli dito. Hehe, alam nyo naman, isa tayong magaling na tao. Kaya hindi ka dapat papayari. You know, nahuli na tayo. Kailangan natin tumakbo dito para hindi tayo mahuli. Kailangan natin tumakbo. Naku po. Hindi dapat tayo dito mayayari, idol. So yun, para di tayo mayari dito tayo magiging damo tayo, magiging damo. Yun na, nakatanim na tayo, ilak mo na yan para hindi na tayo mahuli, para hindi na tayo, ay naku po, nababaril pa rin na tayo, nababaril pa rin. Nababaril pa rin siguro dito na tayo matatalo na ako po. Dapat hindi tayo matalo dito sa larang ito. Ay naku po, mamamatay na tayo. So yun, ito na nga bang kinakatakot ko, namatay tayo. Naku po. So ano, nalapit ko na. Yun o, natalo tayo. Naku po, natalo tayo siya. Natalo tayo mga tropa. Mga kapasta, natalo tayo. Naku po. Sa mga sumusuporta sa akin dyan, walang sawang sumusuporta sa akin. Maraming maraming salamat sa inyo. So dito ko na po tatapusin ang video. Ako nga pala si Phastaboyy and love you. Bye-bye.